Kausapin mo, Daddy.
Maipit ka dyan ni ate.
<laughs> Gusto rin niya kay ate. Move ka sa unahan, ate daw. Ate, she want to watch.
Ate.
Let me watch, ate.
Ate.
Let me watch, ate. Watch daw siya, ate. Yan, share kayo ni ate. Very good naman ng ate namin. Ay, pahawak. <laughs> Kasi dadapa siya. <laughs> Ang cute. Ah, Diyos ko, pag ganyan anak mo, Daddy. Ay! <laughs> Rumble talaga lagi. <laughs>
Alam mo, parang nangaasar sa tabi pa.
<laughs>
Parang nangaasar ka kay ate.